Ilang miyembro ng umano'y kulto sa Socorro ang piniling tumiwalag at tumakas sa gitna ng kinakaharap na akusasyon ng grupo.
Bukod sa kanilang kaligtasan, nangangamba rin sila para sa mga dating kasamahan. Nasa frontline na balitang yan, si Gio Robles.
Itong mga damit na ito ang tanging nadala ni Levi Paha nang umalis siya sa poder ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Kakababa lang ni Levi at kanyang mga kaanak mula sa Sitio Kapihan ng abutan ng News 5. Kahit pa nangangamba sa kanyang kaligtasan, wala na raw atrasan si Nanay Levi sa pagtiwalag sa SBSI. Kasunod ito ng mga lumabas na pang-aabuso ng grupo sa kanilang mga miyembro. Kasama ni Levi ang asawa niyang si Ricarte na hirap maglakad matapos ma-stroke. Sa kabila nito, 4 na beses daw noong nagtangkang tumakas si Mang Ricarte sa Sitio Kapihan dahil sa matinding hirap at gutom.
Tumakas ko. Mo, ha, saan ang mga gwardiya? Maikot sa likod. Mga agila may nagbatay. Private army, agila. May armas.
Bukod sa paggamit ng tungkod, gumugulong at nagpadausdos daw siya mula sa bundok. At kahit nakatakas, ilang beses siyang tinawagan at pinabalik ng nagpakilalang kanang kamay ni Senyor Agila.
Kaninang umaga, tinawagan kami ng pabalikon, balik ito. Hindi na balik ito kay. O anong gawin na dito kung patayin ako, wala ibalik.
Mensahe naman niya sa mga dating kasamahan na kasapi pa rin ng SBSI.
Totoong Ginoo Diyos sa amin, dili gwad. Wow, mapriso sa Manila. Baba na sila kay Diyos ang gituhan nila dito. Hindi totoo.
Sa gitna naman ng planong relokasyon sa mga residente ng Sitio Kapihan, bibisita ang DENR sa bayan ng Socorro para makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan. Nauna nang sinabi ni Mayor Riza Taruc Timcang na malaking problema ngayon sa LGU ang lilipatan ng mga miyembro ng SBSI. Lalo't karamihan sa mga miyembro, ibinenta ang kanilang ari-arian.
Nawagan kami na sana matulungan ng ating pamahalaan, no, na sana mayroong pabahay na project at saka yung livelihood na maibigay sa kanila para sila magsimula muli.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.